update kesama sa pagpusil patay kang Kapitan Bukol kay ang NBA 11 adunay natala or adunay uh, tulo ka mga persons of interest kung POI nga gitutukan. Adunay kompletong detalye sa report kesama Rajuman Dona Pulayaw. TXDC Rajuman Report. Nag-issue na sa ang National Bureau of Investigation kung NBI 11 ngadto sa mga person of interest kung POI nga may kalambigitan sa kamatay ni Barangay 3 de Kapitan Oscar Dudong Bukol Jr. kuman gipusil sa gawas sa ang panimalay na itabo sa gabi niadto nga Nobyembre 25 tuig 2025. Sa interview sa Dexis Armen kang Ili Liano, NBI Simro Ispoka Person gibutyag ni ini nga kapin ka person of interest ang gitutukan sa NBI 11 human sa nitabong pagpamusil sa mga Maong kapitan. Sigunilyano nga ang mga PY kinaang lansab nga pa team una sa maong buhatan aron sila makatubag sa maong akusasyon. Ah siyempre marami sila pero simiran tayong tinatawag na principal in the conduct of investigation, yung tinatawag na process of elimination. So in the first place marami sila, then eventually pag narrow down, pag narrow down we will eliminate those who are not who has no participation. Inon gyaw ha usab sa opisyal ang mga digosinyo ilabi na kung adunay anay balan nga impormasyon kabahin sa kamatayon sa bangkapitan, kapitan mamahimong i-report e dayon ngadto sa NBI 11. Alang sa diretso balita kasama mo sa balita usab sa publiko Radyo Mandon Pulayaw Tatak RMN.